Yon, magandang araw mga katapyok. So try natin ubusin yung tatlong bola. Preparasyon gamit ang English spin or tectus. So titira natin 7, patampal, tectus, para pagbanda rito, dito papunta yung bola maano. So ang tira natin dito, ilalim, kaliwa. Yan. Oops, yun, medyo kasaktuhan yung naging preparasyon natin. Tapos siguro dito, kahit ibabaw na lang, pabalikin na yung bola mano papuntang 9. Ibabaw lang pwede na to. Kurida. Yan. Oops, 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 oops. Medyo kinulang pa sa lakas. Pero pwede na, may hulog naman, gamit lang tayo ng bridge. Yun. So yun, gamit lang tayo ng bridge. Medyo kinulang tayo sa lakas ng tira. Yun. Nadali natin mga katapyok. Hanggang sa muli. Maraming salamat.